Ayun, dami pa idol. Sana masampa. Ay, paparin na lahat. Sana masampa natin. Sa atin mga idol. Para may pamurning na ulit tayo. Alright! Woohoo! Alright! <laughs> Oh yeah! May pamorning na tayo mga idol! So, ayan mga idol, uh, area na tayo ng ating pantanigi. Ayan. Subok na naman. Try and try until you success. Ayan. So ayan, isa pong mapagpalang araw sa inyong lahat mga idol. At uh, panibagong uh, araw at uh, panibagong vlog na naman po tayo. Ayan, sana ay makadali tayo ng tanigue. At uh, ilang araw na tayo ng tanigue idol na hindi tayo nakakahuli. Dinadawihan pero hindi nasasabitan. Ayan, sana ngayon ay uh, makahuli na tayo. Alright, alright. Okay. Pa-morning, pa-morning. Pa-morning dyan. Ayun, sabi mga idol. Sana masampa. May pamorning agad. Sana masampa natin. Sana ibigay sa atin mga idol. Para may pamorning na ulit tayo.
Dito ka na kaibigan, huwag ka na lumaban. Para may pamurning si Kalutlot. Para may pamurning. Alright! Ito na! <laughs> Woohoo! Alright! <laughs> Oh yeah! May pamurning na tayo mga idol! Eh! Sa wakas, nakahuli din. Alright! <laughs> Woo! Nice one! Nakapamurning na rin tayo mga idol! <laughs> Okay, alright! Okay pa sa alright! Eh, nakaganda rin tayo sa mga dawi natin idol ng mga nakalpas. Ngayon, binigay na sa atin. Ay, thank you Lord, thank you. At uh, may pamurning na. May pambondery na. Woo! <clears throat> Okay. Okay pa sa alright. Okay, alright. Punas-punas na naman tayo. At masyado madugo. Alright. Okay pa sa okay. Okay pa sa alright. Ayan. Antabay lang kayo idol at ayusin ko yung aking pantanigi. Nice one. Alright. Area naman tayo mga idol.
Okay, pa-morning natin idol. May sumalubong kaagad. Sana madagdagan pa. Alright. Alright, pa sa umaga. Ala, birahe uli, birahe. Wala nang kasunod na dawi mga idol. Tanghali na. Ang oras natin ay mag alas otso na mga idol. Wala pang segunda. <laughs> Talaga, buti na lang, nakadali kagad tayo ng isa sa umaga. At least ay may boundary na tayo. Sana magdawi pa. Alright, abang-abang na lang kayo mga idol. Wala na talaga dawi mga idol. Kaya pulon muna tayo. Mamaya ulit tayo mag-arya. So ayan, mga abang-abang na lang kayo mamaya mga idol. Okay, alright. Na, birahe, pananghalian. Birahe na yan para makadagdag. Yun, laki mga idol. Yun, sana masampa natin. Sana ibigay ulit sa atin para makadagdag. Sana ibigay para makadagdag. Aray! Woohoo! Tanggal talaga. Walay.
Hindi maganda pagkasabit. Nakadalawang tanggal na tayo mga idol. Kanina hindi ko lang nakuna ng video. Natanggal lang din tayo. Bali, pangatlong dawi na sana ito. Ay, wala. Sayang mga dawi. Sayang! Ay. What happened to you, my love, my darling? Nakadalawang tanggal ka na. Why, bakit? Why, bakit? Sayang, sayang. Ay, ayaw magandar. Alright, area naman tayo. Nakadalawang tanggal na tayo mga idol. Sayang. Sayang mga dawi. Ahay! Bakit nagkaganon ang takbo ng buhay ko? Sayang, sayang. Eh, tira uli. Mga idol, abang-abang na lang kayo. Pagkadawihin na naman tayo uli. Alright, ah. Mamaya-maya mga idol ay mag-uwi na rin tayo at uh, hindi na nagdawi. Ayan, ah, uh, antabin na lang kayo idol pagka nandun na tayo sa tabi. Okay, alright.
Meanwhile.
So ayan mga idol, uh, kakarating lang pala natin dito sa tabi. Ayan. Talagang hindi na tayo nakadagdag idol ng tanigue. Pero yan si Kalalay idol ay maraming huling gulyasan. Nakatagpo siya ng kawan ng gulyasan. Ako ay talagang iniwasan ng kawan ng gulyasan. Talagang hindi nakadali ng gulyasan. Ayan, kukunin na rin yung ating isda mga idol.
Alright!
Alright. Alright. Alright pa sa okay. Alright. Ayan na. Wala ka mo ba nga to, do? Burias? Yan, kunin na yung ating tanigue. Ayan yung ating tanigue, oh. Isang piraso lang na tanigue.
Puro tanigue.
Tanigue lang isang piraso. Kinang talakitok, kinang dapak ng dago. Iwan ang dapak ng dago do.
Ini.
Alright.
Pila ni?
Oo, pila. Ayan idol, oh.
Kakahuli lang nito, ho.
Pahila hila tayo ay. Yan daw yan sa rapala. Rapala na maliliit.
Ini?
Ayan, oh.
Kaya.
Yung rapala na galing kay uh, Kasibad.
Kasibad.
Kasibad. Uh, kay Kasibad Adventure T V.
Kini, dili na.
Hindi na, dili na. Talakitok lang. Alright. Yun lang ang huli natin mga idol.
Thank you.
Kung makabawi o lugi. Ayan. Bawi lang tayo bukas. Pagka makalaot ulit tayo. Ayan, tingnan natin mamaya sa resibo idol kung ilang kilo yun. Okay, alright. So ayan po idol yung ating uh, huling tanigue. Ayan, eight point two. At uh, bumaba ngayon yung ating tanigue idol. Dating uh, two ninety, two eighty, two seventy. Ngayon ay two forty na lang po ang kuha sa atin. Ayan, bumaba. Pero wala namang pahuling tanigue idol. Bihira pa ang tanigue ngayon. Bakit kaya bumaba yung ating uh, presyuhan? Ayan, nung nakaraan idol ay two sixty pa. Ngayon ay two forty na lang. At uh, siyempre may mga huli pa tayong ibang klaseng isda mga idol. Hindi lang natin nakunan na ng video yan. Ayan, kaya nakadagdag pa rin kahit papano sa ating uh, kita. Ayan, hindi na natin nakunan ng video yan mga idol. Kaya buminta tayo idol ng three thousand forty-five. Ayan, nakabawi naman tayo idol at uh, hindi naman tayo nalugi. Ayan. At uh, siyempre may pang uh, allowance allowance kahit papano ay hindi pa rin tayo nalugi. At uh, ang konsumo natin idol ay mahigit isang libo at uh, may tubo pa rin tayo dyan na mahigit isang libo din. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol and God bless you all.
Magandang gabi sa inyong lahat mga idol. So ayan mga idol, uh, shout out muna tayo. Ayan, shout out time. Shout out ko pala dyan kay uh, Idol Bernabe Bagayo dyan sa Baguio, Benguet. Ayan, uh, lagi kayo dyan mag-iingat mga idol. At uh, shout out din kay Ariel De La Cruz, Romeo Solomon. Ayan, shout out sa iyo idol. At uh, shout out kay Nanol T V. Shout out kay Banong Fishing Mix Vlog. Shout out kay Freddy Alcoran. Shout out kay Tata Fishing Hook ng Nara, Palawan. Shout out kay Kasibad Adventures T V. Ayan, shout out sa iyo idol, Kasibad Adventure T V. At uh, shout out kay Rolly Mix Vlog. Shout out kay Jose Francisco. Shout out kay Adorpina. Shout out kay Rodina Marquez. Shout out kay Jaguar Vlogs. Shout out kay uh, Noel Serapin Santuili. At uh, shout out din kay uh, Dondon Serapin Santuili dyan sa Navotas City. At uh, shout out kay uh, Ma'am Sita Cordoba dyan sa Hong Kong. Kay uh, Ma'am Maria Epipania Ahaya dyan sa San Francisco, California. At kay uh, Leo Abanilla dyan din sa Hong Kong. Kay S N H K at kay Nanas Life dyan din po sa Hong Kong. At uh, shout out din po kay Doreen Batican dyan po sa Belgium. At uh, shout out kay uh, Armando Suaverdes ng Imus, Cavite. Ayan, shout out sa iyo idol, uh, Armando Suaverdes. Shout out kay uh, Randy Bale. Shout out kay Ryan Santos. Ayan, shout out sa iyo Ryan Santos at uh, sa alaga mo na si si Moji at si Toby dyan po sa Bagong Bayan, Taguig City. Ayan, mega mega love shout out sa inyo dyan. At uh, shout out kay Danilo Alvarez ng uh, Toronto, Ontario, Canada. Ayan, shout out sa iyo uh, Danilo Alvarez dyan sa Toronto, Ontario, Canada. At uh, shout out kay Rodrigo Carlos. Shout out kay Jody Driver T V. Shout out kay uh, Enri- Enric Santos. <laughs> Ayan. Lorenzana family from uh, ano to? Cortes o Surigao del Sur. Ayan. Lorenzana family, ayan, mega mega love shoutout po sa inyo lahat uh, dyan po sa Surigao del Sur. At uh, shoutout kay Brinda Katindoy. At uh, shoutout kay Melinza Kabuzao. <laughs> Ayan, medyo nahirapan na magbasa mga idol. Medyo madilim-dilim kasi kasi brown out. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyo lahat mga idol. At uh, siyempre, pasupport po idol sa aking uh, mga kasamang mga vlogger na sina Conqueror Fishing, Dobby Channel, Kalali T V, Kaswerte T V, uh, Kabuyboy T V, Ernie Official, uh, Celino Fisherman, sino pa ba?
uh, Kawander T V. Ayan, pasupport po idol sa kanilang mga channel. At uh, siyempre pasupport din po kay uh, kinala Ra- Rafi Spear Fishing, yung ating mga espero. Yan sila Rafi Spear Fishing, Jun T V Vlog, Random Fishing Adventure, at uh, kasi si George, and the last kay Dada's Vlog. Ayan, shout out sa inyo lahat mga idol at uh, God bless you all.